Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na rason bakit bagsak ngayon ang ticket sales ng N B A Cup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng bagong player, ang Los Angeles Lakers. Halos mga batang teams nga po mga katrops ang magbabakbakan sa semifinals at finals ng N B A Cup sa susunod na araw sa paghaharap ng Milwaukee Bucks kontra sa Atlanta Hawks at ang magiging laro ng O K C Thunder laban sa Houston Rockets. At bagamat man nga po inaasahang magiging competitive ang kanilang laro ay masyado pa rin naman nga po nitong naapektuhan ang liga, lalo na pagdating sa kanilang income. Sa katunayan, simula nga po sa pagkakaroon last year ng ticket na nagkakahalaga ng two hundred thirty-seven dollars ay bumagsak na nga po ito ngayong taon sa ninety-eight dollars na lamang. Halos fifty-nine percent naman nga pong ikinabagsak ng presyo ng ticket ngayon, kaya napakalaki rin naman nga po ng malulugi dito ng N B A. At isa nga po sa mga itinuturong dahilan dito ay ang maagang pagkaka-eliminate ng Los Angeles Lakers ni LeBron James at ang Golden State Warriors ni Stephen Curry. Kahit man nga po may ilang mga malalaking pangalan ang maglalaro sa N B A Cup sa Las Vegas kagaya na lamang na Trae Young ng Hawks, Giannis Antetokounmpo ng Bucks, at si Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder ay hindi pa rin nga po nila kayang tapatan ang karisma at entertainment na ibinibigay ni Stephen Curry at LeBron James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng bagong player, ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa sunod-sunod na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laban, ay pinipilit na nga po ng kanilang mga fans ang kanilang front office na kumuha at pumirma ng bagong player na makakatulong sa kanilang team, kagaya na lamang ng kanilang mga dating sentro na sina Dwight Howard at JaVale McGee, since nadedehado nga po talaga sila parati pagdating sa depensa at sa ilalim ng basket. Ngunit imbis nga po na ang main Lakers ang kumuha ngayon ng bagong player ay ang kanilang G League nga po ang gumagawa ng mga bagong move, kagaya na lamang ng naibalitang pagpapapirma nga po nila sa sixth year N B A player na si Devonte Graham na huling nakapaglaro sa koponan ng San Antonio Spurs, kung saan nag-average nga po siya dito ng twelve point four points, two point five rebounds at four assists per game. At mukhang hindi rin naman nga po nito binigo ang South Bay Lakers dahil nagtala rin naman nga po ito agad sa kanyang debut ngayong araw ng nineteen points, five rebounds, six assists at one steal sa pagkatalo nga po nila kontra sa G League team ng Phoenix na Valley Suns. At kung sakali man nga po na magtuloy-tuloy pa ang kanyang magagandang performance ay hindi nga po malabo na ilipat nila siya sa kanilang main team na Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.